Welcome po sa ating uh, vlog muli. So ang gagawin natin ngayon ay ano, itong ating bilyaran na ating gagawin. So nag-request po ang tropa na magawa daw akong bilyaran, kaya ito na atin ang sisimulan. Excited na tayong gawin. Kasi nagsawa ni sila sa ating ginawang pulpulan. So nag-request nga ang uh, tropa natin na bilyaran man daw, kaya ito. Kumbaga standard na yung ating gagawin. So ipakita ko lang sa inyo yung mga sukat niya. Yung mga butas, bawat butas niya. So ayan, let's go. So ayan guys, paliwanag ko lang sa inyo ano, bawat butas dito. So yung luwang nito ay four ang ating sukat niyan. Hindi yung pababa dito na ating kakatingin din eh. Sais yan. Ito yung pinakang ano niya sa butas. So dito kakatingin natin yan. So bawat isa. And then dito rin sa side pocket din, parehas yan, apat. Ah, corner pala to. And then ito yung side. So pare-parehas lang ang sukat niya, four din. Yung pinakang luwang ng butas niya. Lahat yan, ah, four. Yan, ito yung side, dalawa. And then corner, apat yan. So yan, umpisa na natin butasan. Excited na tayo na ito'y matapos agad. <laughs> Sana. So nakaready naman na ang kanyang mga gamit. So yung ibang part, hindi ko na mapapakita sa inyo at hahaba ang ating video. So ito na yung ating pulpulan na kumbaga ayaw na nilang maglaro dito. Nagsawa na. Mabilis magsawa sila eh. Kumbaga doon natin ito ilalagay sa kabilang yun. Hindi yung bilyaran dito. So yan, umpisa na natin gawin.
Ayan, nabutasan ko na yung isa. So yan, nabutasan na natin ang anim na butas niya. So ito na.
Yun din yung iniisip.
Malapit na nating mabuo yan, mga ilang panahon na lang.
Ngayon, ang ano ko kasi, kasi kung mag-start pwede naman, hindi talaga yun pwede.
So excited na ako guys, na ito'y mabuo na.
Kaya nga,
So yun guys, so yan, abang-abang lang itong ating lagayan ng ano, bandahan. So ito, kakatingin pa natin ito dito. Yan, susukatan pa natin yan. And then dito, sa side, kakatingin din natin yan. Bawat isa. And then dito rin, lahat yan. Paikot. Yan, ganyan din lahat. Hanggang dun sa kabilang side na yun. Ah, corner side. Yan. And then, papatungan pa natin yan ng isa. Yung ipapatong natin dito, largo na siya. Kumbaga. Kumbaga, itong ipapatong pa natin, yan, largo na ito. Itong nasa ibabaw na ito. Yung ipinatong natin isa. And then, dito natin ipapatong yung pinakang cover ng, ng ating bilyaran. So, ito, ibubutas natin ito dito. So, yan, ating uh, pinapaliwanag lang. At para masundan nyo. Yan, kung paano ba gumawa ng bilyaran. So, yan, cut by cut lang natin uh, ano, uh, gagawin. So, yun guys, tapos na natin ikabit itong pangilalim na ito. Yan, lahat na. Naipatong na natin lahat. Hindi nabutasan na rin natin dito. Tulad ng sinasabi ko sa inyo kanina. And then, ipapatong na natin itong panghuli. Yan dito. And then, dito natin siya bubutasan pa pa ganun. Para kabitan ng pinakang cover niya na guma, kulay itim. And then, dun sa kabila, ganun din. So, yan, pakita ko lang sa inyo. So, ito, ilalagay natin dito ganyan. And then dito, huhukayan din natin ganun. And then dito, tatabasan natin para magpantay siya. Yung pinakang kantuhan niya. Para magsugpong siyang ganun.
Tingin. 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 Yok. Wiwi ka.
Wala.
Ha?
Wala.
Ito, dali, tayo.
Dito nga ako. Ginaganyan ko nga muna.
Langgam.
Mhm. Tapos na.
Hindi mo ka manaihi.
Nag-utot.
Ayun o. Haba mo.
Ako.
Pagkagwapo ang guy, agad bumibigay.
Pagkagwapo ang guy, agad bumibigay.
Ng paa. Itong ating ginawang uh, ano, bilyaran. Inabot na tayo ng gabi. Yan tropa, eh, pihit mo. Yan. Kunwari may taga-vlog ka. <laughs> Yun oh, legit. Yan, malapit nang matupad yung ating pangarap. Bubunan natin yung ating bilyaran. Uy, galing. Okay. Paano lang, aandar na. Yan, sakto na yan. Yung kabila naman. <laughs> Yes, I know. Malapit nang mabuo. Ibababa na natin. Okay. Sige, pwede na natin itumba. Para matesting na natin. At bukas, yung tapete naman ang ilalagay natin dyan at saka bandahan. So yun guys, ano, abang-abangan nyo lang. At madadali na natin yan.
Okay.
Yun oh. Ano, sakto lang ang baba?
Mababa masyado.
Hindi, ayos na yan. Ayos na yan. Kasi kahit pa, pag mong ganyan, hindi mo na mahirapan. Parang nakaganyan ka lang, oh. Diba? Kaya mataas, mahirapan ko gumano.
Ito sana, ito sana tama ang taas.
Kaya nga, tatagalin ito.
Tatanggalin na natin para masimbol na dito.
Oo. Okay na.
Sige, babalik ko mama sa gusto mo? Babalik ko sa Tingnan mo lang. Opo. Ano yung tao? Ha? Hindi po. Okay na. Nakita. Ay mo. Ingat nga ni mama yung ano ko, slipper. Kaya na mara.
Bawang. Nandyan.
Gawa tayo ng bahay na magandang maganda.
Mami, abot mo sa akin dito yung mayonnaise.
Alin po?
Mayonnaise!
Ha? Hales?
Mayonnaise!
Mama, mayonnaise.
Ano na sa labas, iniwan mo pa.
Mama, mayonnaise daw. Mayonnaise.
Yung may laman tsaka yung wala. Iniwan mo pa, nakapatong na nga yung mayonnaise yung ano. Yan. Yung dalawa.
Ito pong may, ito pong may laman o itong walang laman?
Parehas. Akin na.